Okay mga kabady, andito naman po ako upang magbigay po ng bagong kaalaman. Ano nga ba ang effective ng degreaser sa ating mga motor? So ipapakita ko po sa inyo kung gaano nga ba ka-effective ang degreaser sa ating motor. So bago ang lahat, pasok muna po intro. Okay mga kabady, ito po yung sasabi ko sa inyo yung degreaser, ilalagay natin dito sa kadena para pantanggal ng grasa. Tingnan natin kung effective nga ba. Ayan o. Itong gitna, makita natin kung puputi siya. Ayan. Kulang pa yung degreaser. Mahina kasi itong ano ko eh, pang spray ko eh. Ayan. Pero kung kailangan damihan natin ito para wala tuluyan yung grasa. So pag unti-unti ito, titipirin natin, matagal matanggal yung grasa. So, buhusan po natin ng tubig. Ayan po. So, bawasan kaunti yung grasa dito. Kaso meron pa rin. Ito, lalagyan ko tong sprocket niya. Natin ha, kung matanggal ito. Para malaman natin kung effective nga ba talaga to. So ito po mga kabady, tingnan nyo. Pumuputi na siya, di ba? Natatanggal yung grasa. So, yung sasabi ko sa inyo na magandang gamitin pang degreaser sa ating mga kadena. Ayan o, tingnan nyo po. Tanggal na agad o. Ayan o. Pumuti na siya, di ba? Dito kabilang side naman natin. Habang nag-spray tayo, yan. Natin. Ayan. Natanggal siya. So, effective siyang gamitin sa ating mga motor. Pwede naman sabon, kaso yung sabon minsan hindi na dadala yung mga grasa. Ayan o. Tanggal o. So, yun po. So, effective tong ano, degreaser. Tapos yung gawin natin dyan para ano, tubig tong bubuhos sa atin. Ayan. Bawasan sa konti. Di ka tulad kanina, talagang kapal ng grasa dito. So, yun po.
Okay po mga kabady, nakita po ninyo kung paano gumana ang isang degreaser sa ating motor. Nakita lang po ninyo kung paano po natanggal yung grasa sa ating kadena. So effective itong mga degreaser na to na nabibili sa mga Shopee o Lazada. So ito yung pwedeng may recommend ako sa inyo para sa ating mga motor. So hanggang susunod po, huwag po kayo sawang manood sa aking mga video. Maraming salamat po.